Kaya yun. Run. Bawa talaga. Hoy! Why are you running? <laughs> Parang may naamoy akong hindi maganda. Paano alam mo yung mapanga? What? Ha? Mapanga. Parang so, basis na yan! Mapanga po. <laughs> Kapuntang mapanga. <ha>? Alam <laughs> ko maghahapat ang mukha ko, pero hindi mapanga. <ha? laughs> ang <Mapuntang> mapang, <ha? laughs> mapang, pang pangga po. Ah, Pampanga po Pampanga. Pampanga. <laughs> pala yung anak mo, eh. Pampanga. Uta ka ng Kubaw, sumakay ka ng bus, marami pa punta Pampanga ro. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Ah, papuntang Pampanga yun. A few moments later. Sige nga, subukan mo. Kuya. Kapaw. Ay! Ano pa? Kapaw pa. Ang angas mo ah. Ano pa ko na ano ako mabago? Ay sabi ko, ang puyo ko baw. Kubaw. Ah, kubaw. Kapaw, oh, kubaw, kubaw, kubaw. Labas, labas ka dyan. Diretso ka lang. May saka dyan, jeep. Ah, diretso lang. Kapunta ko pa na po yan. Ano mo baw? Kubaw, kubaw, kubaw. Nilo ko mga takarang. Bortig matangkat ka. Hindi ko na mapatulan. Ay, kubaw ko yan. Diretso lang ba? Diretso lang. Kubaw ba? Oo, oh, kubaw, kubaw. Diretso ka lang. 把我的那个。